Welcome back again dito sa ating channel guys. So nandito ulit ako sa aking mga alagang kambing. So ayan sila guys. So may napansin lang kasi ako dito sa isang kong kambing guys. So ayan, mapapansin niyo siya, namamayat, matamlay, mabagal kumilos, walang ganang kumain. At kung mapapansin niyo dito sa kanyang mga mata guys, eh, lubog, lubog yung mga mata niya. Ayan. At mayroon pa akong isang napansin, kung titignan natin dun sa talukap ng mga mata niya is halos namumuti na. So ayan, malamang sa malamang eh kulang na sa iron tong ating alagang kambing. So kailangan na natin siyang maturukan agad ng iron guys. So ito na yon. So ito yung iron guys na ginamit ko dun sa ibang kambing ko. So ngayon magtuturok naman ako dito sa kambing kong sigurado sinugurado pa to guys, kasi nga nasa kanya na lahat ng mga palatandaan ng anemia sa kambing. So magtuturok na tayo guys para maagapan natin, makatuluyan siyang humina, magkasakit palalo. So mamatayan tayo ng alagang kambing. So yun ang hindi natin dapat hayaang mangyari. So itong iron dextran guys, itong gagamitin ko. So para sa ganitong kalaking kambing guys, siguro tuturukan ko na lang siya ng 5 ml. So ito na yung ating syringe, at siguraduhin natin bago yung gagamitin natin guys, para naman hindi siya, pag ginamitan kasi natin yung mga luma, baka matetano, di ba, magka-infection. So dagdag problema pa yon. So tara guys, magturok na tayo. So yan guys, i-shake muna natin para naman pantay-pantay yung kanyang pagkaka-iron. May ganun eh, no? So ayan guys, siguraduhin nyo lang na bago yung gagamitin yung syringe para iwas sa infection o tetano yung ating alaga kambing. So kung paano kung wala talaga kayong magamit, meron na kayong yung dati nyong ginamit. So siguro pwede namang sterilize na lang. Pakuluan mo ng tubig sa tubig para mamatay yung germs. Pwede rin siguro yung ganun. Pero hindi ko rin-recommend na yun. Pero kung talagang walang wala, eh ganun na lang.
So ayan guys, yung ating 5 ml na iron. Tusok na natin. So siguro kailangan ko ng kasama dito guys. So tatawagin ko si Mr. Valdez. So para hawakan yung kambing para hindi siya pumalag. Okay. Yan na. So dito lang tayo guys sa kanyang paanan, dito sa likod, dito sa may muscles. So ito na, tuturok na. Kailangan talaga may naghahawak. Binakal mo ito. Okay. Tapos masahe. Baho ah. <laughs> Okay guys. Ito na yung alaga natin. So ayan, naturukan na natin guys itong ating alagang kambing. So hintayin na lang natin yung result. Siguro sa mga susunod na video na lang. So makikita nyo naman kung gaano siya kapayat. At i-update ko kayo dun sa pagbabago dun sa kanyang katawan. So hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. And patuloy niyong suportahan ang aking channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. See you next video guys.
Tiyagaan niyo ako guys. Pagtiyagaan niyo si sir.
Thank you kay Mr. Valdez.